Marami ng government websites at personal accounts ang naging biktima ng hacking. Pero para sa ilang hacker, ito raw ang kanilang paraan para ipaalam sa web administrators na mahina ang kanilang web security. Narito ang report. Para sa ilang hackers, playground ang cyberspace. Dito kasi nagagawa nilang paglaruan ang sistema ng mga website o account upang sirain o di kaya'y pagnakawan. Ang ganitong uri ng panghahack, mga black hat hackers ang salarin. Meron ding tinatawag na white hat hackers, katulad ng nakilala naming si Dundee Melgo. Ginagawa niya ang panghahack upang iparating sa website administrators ang kahinaan ng kanilang web security.
In ethical hacking, we have a thing called safe checks. So what we do is that we assess first the system. We check if there are antivirus, firewalls, intrusion detections, and intrusion preventions. So upon identifying the systems in place, then we attack the systems.
May permiso umano ng website administrators ang panghahack ni Dundee. Samantala, mga white hat hackers din ang umatake sa website ng opisina ni Vice Presidente Jejomar Binay nitong nakaraang buwan. Ayon kasi sa Chief of Staff na si Benjamin Martinez, wala namang ginawang damage sa website ang mga ito.
Number one is we made sure that the security measures namin dun sa mga passwords namin, no, binago namin of course yun initially. No. Number two, we're now talking to our IT people to consider moving to a paid hosting. No.
Libre raw kasi ang host server ng kanilang website kaya't hindi advanced ang security measures nila. Ayon naman sa IT expert na si Jerry Liao, hindi mawawala ang posibilidad na ma-hack gaano man kahigpit ang seguridad ng websites. Ang mahalaga raw ay magkaroon ng plano kung paano ito aayusin sakaling may umataking hacker.
So dapat kasi dyan, in a matter of minutes, kailangan na ibabalik mo na yung original, naayos mo na siya. In that case, at least nasasabi mo sa mga tao, yes, na-hack nga yung website namin, na-deface yung website, pero naayos namin kaagad.
Ilan pa sa mga kontra-hacking tips na ibinigay ni Jerry, kailangan daw na alphanumeric ang mga password para mas mahirap itong hulaan. Huwag sumagot sa mga pinapadalang email ng mga hindi kilala, pag-aralan at palaging i-update ang security hardware na naka-install at maaari rin maglagay ng application na mag-a-alert sa administrators sakaling may sumubok na pumasok sa sistema. Bagamat walang kasiguraduhan, ang mahalaga ay ating mapangalagaan ang mga impormasyong ipinamamahagi natin online.